Pinasinungalingan ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang pahayag ni top rank promoter Bob Arum na tila nawawalan siya ng focus para sa laban nila ni Juan Manuel Marquez. Paniniguro ni Pacman, hindi siya nagpapabaya sa training kahit pa napospon ang kanyang nakatakdang ensayo sa Amerika. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Hindi kami nagpapabaya, yan ang siniguro ng Team Pacquiao. Ilang araw kasing nakakaraan, sinabi ni top rank promoter Bob Arum na tila nawawala sa focus ang pambansang kamao. Napospone kasi ang lipad niya papuntang US, kung saan dapat nagsimula na siyang mag-training kasama si Coach Freddie Roach noong nakaraang linggo. Ngunit paliwanag ni Manny, mas titibay daw ang stamina niya kung sa mainit na lugar siya mag-e-ensayo.
Nakita mo naman yung training ko dito. Nakafocus tayo. At yung training dito is mas matindi pa kaysa doon kaya mainit dito eh.
Eh, hindi rin kami nagpabaya eh. Normal lang yun na mag-worry kasi siya, promoter namin kasi siya. Kumbaga parang tatay yun eh. Pinapaalala lagi na ano, huwag magpabaya. Kasi yung Marquez kasi hindi basta-basta kalaban eh.
Sa ngayon, nasa 10 mitt sessions ang ginagawa ni Pacman kada araw, bukod pa sa speedball, jogging at skip rope. Gagarinsyahin daw ni Coach Buboy na pag binigay na niya si Pacquiao kay Coach Freddie, kondisyong-kondisyon na ito.
Sa nakita kong ano, galaw at kondisyon ng pambansang kamao natin, next week mayroon tayong sparring.
Samantala, sa pambihirang pagkakataon, bumisita sa training kahapon ang ina ni Manny na si Mommy Dionisia. Sinigurado niyang hanggang ensayo lang siya dadalaw at di na susunod sa Las Vegas para sa laban ng anak kontra kay Juan Manuel Marquez.
Lahat ng nanay at hindi lahat ng nanay na tingin sa anak na lalo na masaktan. Maawa, matakot, hindi man ako manood sa ring. Hindi ako makapanood. <laughs> Ang akin lang ay makapasyal-pasyal ko ng US.
Mav Gonzales, GMA News.